Brings you here?
Si Joaquin, kailangan ko kasi siya makausap eh.
Eh, kaalis lang niya eh. Wala na siya dito eh.
Saan siya nagpunta? Baka pwedeng hintayin ko na lang.
Ah, hindi ko alam kung babalik pa siya o kung kailan ang balik niya eh.
Bakit? Saan siya nagpunta?
<laughs> Hong Kong, and then States, and then hindi ko na alam eh. Pero kailangan lang niya magbakasyon ngayon. Kailangan niya talaga. Di ba siya nagsabi sa'yo? Sayang naman, di mo siya naabutan. Kakaalis lang niya.
Kakaalis lang?
Oo, eh baka nasa airport na yun ngayon. May kailangan ka ba sa kanya? Baka may maitulong ako sa'yo.
Wala kang maitutulong. Si Joaquin ang kailangan ko, hindi ikaw. Siya lang.
Sir, passport.
Sandali! Mag-iingat ka, ha? Mamimiss kita.
Lalasing tayo ng gabi. Rhodora, I'm sorry.
Sir, passport niyo.
Miss! Miss! May pila dito! Miss, ako ticket at passport mo. Uy, habulin mo!
Boarding pass.
Joaquin! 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 Joaquin!
Miss, close na po ang boarding.
Joaquin, sandali! Bitawan mo ako!
Miss, bawal na po.
Sandali lang! Buksan niyo to, kuya! Buksan niyo to!
Bawal na nga po eh.
Joaquin! Joaquin!
Guard, guard.
Ay! Joaquin! Sandali! Ano ba kayo? Bitawan! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Sandali! Ano ba? Joaquin! Ano? Sandali lang!
Miss, alam niyo namang bawal pumunta sa airport nang walang ticket. Sinisita na kayo ng mga kasama ko kanina, hindi pa kayo nagpapapigil.
Umalis na siya. Hindi ko man lang siya naabutan.
Miss, naiintindihan niyo ba ako? Mali ho ang ginawa niyo.
Lahat gagawin ko. Kahit mali, gagawin ko mapasakin lang si Joaquin.
Warning na to, miss, ha? Sa susunod na mangyari ito uli, hindi na namin ikaw basta-basta palalagpasin. Sige ho, makakauwi na kayo.